Katap sa social media ang mga nagatanyag og baratong dental services. Pila dinhi ang functional braces, teeth cleaning, whitening ug uban pa. Dunay kaila si Hani Lomoto nga ga-avail niini apan ang iyahang gikagul-an tungod dili propesyonal kung lisensyado ang gabuhat sa procedure.
Siguro kay cheap, cheaper than the license nga mga dentista. Mao na ang isa sa reason nga kay gusto man kay nila nga ano nga magpa-brace pod kay mao man nakasagaran ang mga ano bay sa trend nga bahalag bahalag kanang ah, dili siya safe para sa ilaha basta maka-brace lang. So I think mugo na lang pud sila anang mga unlicensed nga mga dentista.
Delikado kini sumala pa sa mga residente tungod ang gikaingong negosyo, kinahanglan propesyonal lamang ang gatrabaho. Pabor sab sila kung dunay balaod ipatuman niini sa GenSan.
For the betterment of the person or the people pod. Kato especially atong mga wala kay nabal-an about that business po or sa dent ah, mga about ana.
Parang ano, unfair dun sa nag ah, ano, sa nagkumuha talaga ng kurso na gano'n, tapos sila 'di ba hindi sila naka hindi sila nakaaral ng gano'n, tapos naki-gano'n din sila.
Kahinumduman, ilawom sa Republic Act nine four eight four kun ang The Philippine Dental Act of two thousand seven, ginadili ang pagpraktis og dentistry nga walay lisensya ug kinahanglan nga makapasa sa dentistry licensure examination. Gani aron mas pakusgan ang pagdakop sa mga naga-illegal kun dili lehitimo. Dunay giduso si Kagawad Jose Orlando Acharon nga resolusyon sa pagsilot sa mga dental-related services nga walay dental license ug permit nga nagatugot nga mag-operate. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.